Nalugi na ang ilang magsasaka sa Palawan dahil sa matinding init ng panahon. Ang iba, humanap na ng paraan para magkaroon ng tubig. Si Benji Durango sa detalye. Rise and Shine, Benji.
Mas mahalaga pa sa mina ang hanap ng backhoe na ito. Ang ulan kasi na dapat sana ay hinihintay nilang pumatak mula sa langit, sa ilalim na ng lupa nila ngayon hinahanap. Dito sa Barangay Kamuning, literal na kinakayod ang lupa ng mga sakahan. Para tugunan ang depresyon ng mga magsasaka, tubig mula sa balon ang nakikita nilang solusyon para manariwa ang tigang na lupa. Dahil sa epekto ng El Nino, tuyot ang mga irigasyon na magpapatubig sana sa mga sakahan sa Puerto Princesa City sa Palawan. Kahapon, nasa 42 degrees Celsius ang heat index sa lungsod. Mababa na yan kumpara sa 45 degrees Celsius nitong linggo lamang. Ilang araw na rin silang ganito ang lagay. Tuloy-tuloy din ang paglobo ng bilang ng mga magsasaka na apektado nito. Kasama na si Glenn sa nasiraan ng mga tanim ng sitaw dahil sa sobrang init. Nauwi sa wala ang puhunan niyang 12,000 piso.
Yung pangunahing iniisip namin, yung kalugian. Hindi po talaga kami makakabawi.
Ipapakita ko sa inyo ngayon kung gaano katuyo itong sakahan ni Kuya Glenn. Itong aking kinatatayuan ngayon ay dating sapa. Kung dati-rate, puno ito ng tubig, ngayon puro na lamang natuyong putik. At ang nakikita nyo ngayong balon sa aking harapan, yan ngayon ang tumutulong kay Kuya Glenn para mapatubigan ang kanyang mga pananim.
Idinadaan na lamang ni Glenn ang lahat sa ngiti. Pero ito na ang naranasan niyang pinakamalupit na tag-init.
Masakit sa amin talaga na ganito ang nangyari. <laughs> Grabe kasi ang talagang init ng panahon.
Ayon sa PAGASA, humihina na ang epekto ng El Nino at nalampasan na ng bansa ang peak nito. Pero kay Mang Chudolo, ngayon pa lang niya nararamdaman ang hagupit ng tagtuyot. Kaya gusto na niyang maniguro sa tulong ng water pump na ito.
Napakahirap po kasi mano-mano. Bibit-bit ka ng dalawang container na tubig tapos tatabo-tabuin mo.
Mismong mga magsasaka ang nakaisip nito na sinuportahan naman ng lokal na pamahalaan ng Puerto Princesa.
Yung ibang mga farmers namin nagre-request ng equipment para maghukay, para magkaroon sila ng source ng tubig. Yung mga backhoe namin, ginagamit namin para maghukay dahil wala na yung mga irrigation nila.
Ang Puerto Princesa ang rice granary ng buong Palawan, kaya lahat ay gagawin ng gobyerno para maiahon lang ang sitwasyon nila.
Libre po lahat ng ito na suporta ng ating mahal na mayor sa ating mga magsasaka.
Benji Durango, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.